Ayan po yung mga nahuling bangus.
Ang dami po. <laughs> Eto po, thank you po. Bigay na limang ni Bossy at ni Ate Nel. Thank you, Ate! Thank you!
Hello po, magandang umaga po sa inyong lahat. Bali ngayon po ay gagala dito yung mga tiyahin po ni Bossing dito po sa Palaisdaan. Nandito na po sina Milot, sina Adjaw at sina Jenny. Nakuha po sila ng buko. Ayan po, at si Bossing ay nagbaak na ng isa.
Aba, ba't din eh? Hinugasan?
Oo, oh, mananarap pa na ako. Sabi ko nga. Boko.
Sakto ang buko ha.
Ate, ano eh?
Ma, ano itong kayo din, malambot. Mano, tama-tama ah. Maganda ang pagkabuko niya. Ayan po sila at nagbubuko na. At si Bossing ay kumakain na ng pansit.
Turo ko nga yung kay
Para yung pansit sa buko, Bossing ay.
Patay tayo dyan.
Pwede ilayo mo natin sa may pako ah.
Hmm.
Oh, sarap ng sabawan eh.
Hmm.
Basta pag nagalaw ko.
Kumain ko.
Sabi ko tulong.
Kumain ka. Itatapon mo sa pares lahat. Tagal ka.
Ay, ah. Kasi man pa.
Anong bata yun? Napakaulit.
Sino?
Maloy. O napakabait. Abi nakain.
Nakakabait.
Ay, napakabait ng bata. Ay, nakapatid ng gulay. Kakarne.
O, di pa ang sabaw ng buko.
Person.
Sino ito?
three hundred time.
Bago pa natin merienda at si... Kasi ba, ito na ano?
Nakala sa mga kapansin. Walang ubos ang pura eh. Parang wala na silang pinggan.
Abi, ating hugasan lahat sila ng ano.
May pinggan naman. Sari-sari.
Ano alam?
Ay, pabura. Ay, dyan ito yung anak.
Ayan po, at dumadating na po ang mga kamag-anak ni na Bossing.
Naghanap pa sila. Mami. Hindi, pwede na po ang mga... Ikaw na, tiyahin mo yan.
Mga tiyahin.
Mama na yan, ikaw yun.
Bayan na po. Sina Tita Gina, ha? <laughs> Nakarating dito.
Hi! Hi everyone! Bless kayo, bless! Bless, bless! Bless! Ano ba yung lipstick niyan? Tingnan mo naman.
<laughs> Na, nabura na.
Oh, bless!
<laughs> Nabura na ang lipstick sa noo.
Oo naman!
Ayan po ang mga pinsan ni Bossing na magaganda.
Hi! Hi, Kim Chiu! Hello! Ito po yung aking inaanak.
Ha?
Hello.
Tulo. Mo kung marunong kuya.
Ito lang oh, maliliit niya alimango.
May
Oh.
Ay ate, painom din.
Oh, mga daw na limango.
Yan, ako. Painom!
Ay!
Ah, makagat ka.
Uy, huwag mo sundat yung daliri mo. Kaya mo mga.
Eh,
Painom din.
Yan, mga
Yung nag-agawan.
Ginawang bangka na, binangka na.
May painom din ako?
Teka! Tulong ka ga.
Kain po kayo ng pansit.
Kaya hindi ako sa pansit.
Iya.
Nag-swimming naman kami kahapon.
Sana.
Braso ko, be. Kilometer twelve.
Maasim daw.
Ang daming tao. Init, pati dun sa Agos. Grabe. Ganda ng pusa. Ganun, ganun pala yun.
Ay, salamat po. Ah.
Hmm? Ano yan mo? Oh, taas mo!
Ano yun?
Yung pusa.
Nangangapit yan eh. Pinapunta na yan eh.
Nakakapit sa damit.
Tali mo.
Uy, baka hawakan ni Tali. Kate, tawag ka ng papa. Oh, maliliit pa. Kuya.
Kaya nga kasag.
Kasag! Maliliit yung maliliit.
Ano yung alimango?
Kasag.
Ay, ito lang.
Yung alimango.
Tigil sa katadayan.
Kasag nga ito.
<laughs> Kasag kaya maliit.
Kasag nga.
Ano?
Ay, di baby. Baby alimango.
Baby alimango.
Kaya, hindi makalimot ko.
Siyempre, pusa yan. Hindi nakakalmot pa rin yan. Pwede po itong hambor.
Ito ka bora.
Pwede po itong tinapay.
Ali. Ah, bra mo na.
Tanga, hamburger. Ah, bot. Sino nga tawag dito ng monay?
Ah, ano ba yun?
Oo.
Si Adjaw po ay nagkakayod na ng buko. Siya daw po ay magbubuko salad.
Fruit salad na.
Ah, fruit salad. Fruit salad na may buko.
Dapat dapat prutas na.
Meron may kaya ang fruit salad, eh, ibig sabihin meron din salad.
Dapat ang mame. Pag lang may biscuit.
Kailan ang Pasko niyo? Ba, hindi.
Lamig-lamig nga dito.
Parang hindi ko yung nagkakuha niya ng alimango, sa wala kang mahuli.
Sasag na.
Pero sumasama na lang ako, wala akong nahuli.
Upo, talong, mustasa, sakay, wala pang bunga.
Talong. Oh my God. Basta sa lahat. Strawberry pa lang.
Uba.
Ito po yung kasag na nahuli ni Bossing.
Si, ano ah?
Tapos ito yung alimango. Ah.
Pipino.
Si Bossing po ay gumagawa ng baliwasnan para po makapamingwit ng isda.
Oh. O, Jay.
Ah.
O, sino mo yun, pare?
Kaya, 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 may buwan. Baka sila sila sa
<laughs> Nandito na rin po si Tia Puning.
Good morning, everyone.
<laughs> Ba, ikaw po yung nahuli.
Si Ate si kasi ay sumamat. Susuka-suka. Oh, makuha ninyo, inom kayo ng inom.
Over. Basta suka-suka. Over.
Ah, meron.
Magkakal.
Magandang umaga po. Tanghali na kayo.
Pero naka-lipstick pa rin, ano?
Tumama di pala tita eh.
Hindi mawawala yung lipstick.
Kaya, siyempre! Bukas na pala mawawala ito.
Ay, nag-
Ay, kanya tayo na lang ng bulasong ginay ulo.
Para kumain ng pusit.
Para nakapag-lipstick pa, no?
Kaya ka.
Kaya singahan mo, oh. Hanggang, hanggang ano, mata.
Nakatulog agad si Harry.
Kaya nga ho, nagkaya.
Kanina pa nga, mami.
Nakaga?
Buti nga, ano eh, parang hindi magligal, hindi maligali.
Oo nga.
Tulog na tulog.
Sa akat maliit ito ay nakaga. Ay, yung isa.
Ang Ate Joy, kalat na ang lipstick.
Oh, lipstick naman nung aga pa hanggang dini eh. Mama, pagkakakro sa ate Pauling ay ano eh.
Hindi na mo kumalat pa.
Minik apampa. Pare, babagal ninyo magsusundo. Tanghali na naman. Ay, ma- dito na lang kayo maglangoy ah.
Kayo na sama-sama na lang kayo dito, ha? Kayo lang ay lutuin ninyo at kayo magkain na na lang.
Ang sabi sa harap ba't naman?
Hoy, yan pusa.
Adyaw, makikabot nga, adyaw.
Tara.
Dito ka, Jello. Oo. Dito ka, Milo.
Mainit din yan nga pala.
Ay, nabiyabas na si Lolo, tatayo na ay baka naman mahulog. Kailangan niya, ano baka matungtungan. Yun. Alin? Aba si Ate Yun ay.
Ilang piraso din, bossing yan. Hindi mo na binilang. Wala na.
Hindi nakita.
Bigay mo sa kanila. Bahala na silang magluto.
Saan na yung mga namimingwit?
Lumayo na. So, kanina pinipicture ako.
Papadala na lang po namin ito sa kanila.
Oh, kiss mo. <laughs> Kiss mo. Ah! Oo, kasi ito. Hi! Ayun, ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na! Ayun na!
Daddy na yun.
Baka anak maano. Oh, nakaabang si Ming Ming.
Kakainin.
Oo. Ganda nung...
Hala, may, kak- may asawa na si Ming Ming.
Mami! Ah, ba't hindi nyo ilagay sa plastic?
Teka muna, at tumatalo na inaabangan ni Ming Ming. <laughs>
Sa plastic nga! Mami!
Oh.
Sa plastic, humingi ka plastic.
Mamaya.
Ano, hawak mo na lang ganyan.
Eh, ah, amo mo nang mamatay.
<laughs> Ah, humingi ka timba.
Kaya malalis ka, anak. Ihahagis kita dun, ah.
Lagay mo mo muna po, Tia, dun ah.
Ah.
<laughs>
Oo.
Oh, maglalandi naman yung dalawa eh.
Gaga, malan sa anak. Ayan, ikay si Pusa eh.
Bali.
Mukha kang pusa eh, oh.
Hoy, Jinky!
Hindi.
Ito yung loko.
Si Pusa yan eh. <laughs>
Nadia kalapit. Baka daw dati may alaga po sa ako'y kinakalmo.
Hmm. Nakahuli na naman po uh, yung anak ni Tia Puning. Ayan po yung anak ni Tia Puning na bunso.
Bangus ba yan?
Oo.
Anak din mama nilalapuning.
Oh, bunso.
Yan yung bunso ko. Ayan, dalawang anak.
Ayun na Kuya Brian, madaming din nahuhuli doon.
<laughs> Ay, nalaglag ang kanin. Ay, ang ano.
Daming nahuling bangus.
Mm.
Anong mainit? <laughs> Nalaglag daw ang ipin.
Oo, bata.
Ayan, lima na.
<laughs> Anak ng Ate Dayan yan.
Ito eh.
Yan pala yung inaanak ni Milot.
Oo, ayan. Ah, sa akin pa ka imbitasyon. Wala yung pinabibigay sa'yo, nasa bag ko.
<laughs>
Sinend naman po sa akin.
Oo.
Nandito po pala yung aking inaanak, si Harry po. Ako po hindi na nakapunta sa Batangas po bagayhan eh.
Buntis nun eh. Kay Teo.
Nung ano ah. Mm, ako po yung mga anak.
Ay, no, no, no. Hindi pa yan.
Ako'y nagpapapasko kay Harry.
Hindi ako makain. Ah, hari daw. Wow.
Oh, hi, thank you.
<laughs>
<laughs> Alay ba?
Ah, nakawala.
Oh, hi, thank you. Dali.
Kagigising lang po niya.
Ay, marami dyan ah.
Ilan taon?
May huli na naman po. Ah, sunod-sunod ang nahuhuli ni L A. Eh.
Oo.
Ako, puno na. <laughs> Kwento-kwentuhan muna po. Ah, habang kami nakatingin doon sa mga namimingwit.
Ito. Galing po itong Japan. Japan, Japan. Baka Japan.
Bali, sina Tita Gina po ay taga Batangas. Sana nga po kayo sa Batangas?
Hello po. Batangas City.
Batangas City.
Batangas City Jail.
Sina Tita naman po ay taga Cainta.
Alin? Okay lang yan, be. Kinakain niya ng manok. Ay, ng ibon. Ay, ng uh, pusa.
<laughs>
Lahat ng sinabi. Ay,
Thank para si Lola Tuding.
uy. Ay, ano ba?
Dati sinabi.
Ay, yun, nakahuli. Okay lang yun, be.
Nakahuli na uli ako, Kuya Brian.
Puta, pwede manghuli ng bango. Oo.
Hindi si Brian, sino ba?
Babayaran mo, bibili.
Brian nga yun, yun.
Bibili yan.
Ayun na, kuya. Kuya may bitbit.
Ay, si Kuya Brian yung namimingwit.
Oh, yun, ay sinahog ko.
Oo, oh, masarap naman.
Oh, loko. <laughs> Ay, ubos.
Kala ko naman kayo nila.
Kain ka po ng pansit, Tia.
Sige, mamaya na.
Ha?
Pwede po ang ano, ate. Kayo bahala na kayo di ang mag-ano ah.
Wala. Oh, meron na pala dyan na.
Hati-hati. Eh. <laughs>
Kuya. Jeff, picturean kita.
Kuya, pipicturean kita.
Dali. Dali. Jeff, diyan ka lang.
Tapos pakita mo kay mga, kay Ma'am Vicky. Kuya, tapos pakita mo kay Ma'am Vicky.
May huli rin pong isda yung anak po ni Tita Gina.
Pawag.
Happy birthday, Kim Chiu! Hindi, hindi kasi. Hindi kasi inalis yung dahon.
Tay, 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 tay.
Tay, tay, tay.
Sabi, happy birthday, Kim Chiu!
Masarap pa paltokan yung ano, yung mukha.
Happy birthday, Kim Chiu! Para sa'yo!
O, silid mo na, baka mawala pa yan.
Sorry mo yan, ah. Silid mo yan.
Maganda yung paltukan yung mukha.
Silid mo yan.
Diba? Ang ganda.
Uy, ang laki no.
Ba, ba't parang mahaba?
Iya, tali, iya.
Yan, malaki yan.
Ano na po?
Siyempre, malaki kay Kuya.
Ano ba yan? Ay, malaki daw iyo.
Hoy, Kuya, wag may baba!
Laki na.
Ala, baka yung tumalon.
Hindi pa isinyot doon sa ano, naghugas na ako ng kamay.
Ano yan?
Laki.
Magpalagay ng gano'n.
Ang dami, mami.
Alin?
Hugasan po ni Tia Puning yung ano, yung pong isda. Ah.
Tulak nyo, mami.
Parang may tangkay po iyan. Ayan, oo. Oh,
Mami, baka makawala.
Hindi! Naka ano, tihaya eh.
Sinadyaw po doon ay namimingwit na rin po.
Ala, wag na. Mag, ano daw dyan. Ma, baka maano ka.
Naglalangoy na po sina Bossing.
Hindi pwedeng iitsa dito yan.
Bossing, meron pa di ang ano ay yung hagdan.
Gato na.
Ah, gato na. Tinanggal po ni Bossing dito yung ano ah, yung tabla. At nung maulan po ay magagato. Mga minsan po ulit namin lagyan dito ng sahig. Nalutang siya, Bossing, mag-isa. Ah, gawa nung nasa brasohan eh. Masarap pong maglangoy dito at ano ah, marami pong puno. Oh. Maginhawa po. Oh. Yun. Naghahakotan eh.
Hindi marunong magtsinelas ko. Magchichinelas ako.
Dito ka na dumaan. Ano yung maliligo si Kuya?
Diba?
Ano
Tatanggalin ng ano ah.
Hindi pala malamig.
I want.
Hindi malamig din yan.
Ang mainit yan, ano?
Sakto lang.
Saan pupunta?
Galing nga sa dagat yata.
Utoy, ayan na. Utoy, si Amos, baba mo na. Mahirap eh. Huwag ka dyan pupunta sa tabi ha.
Dito po'y malalim.
Ay, ano siya, magkakasugat ka.
Lagpos tao.
Diyan kay Kuya.
Pag wala sa huli mo, kaya mga
Bayan na po si Tita Gina.
Doon kuya, ay lang mahulong langit.
At siya po ay namingwit mag-isa ay marami rin po siyang nahuli. Oo, malaki yung isa.
Ay, naputol naman ang biwas.
<laughs> Patingin niya po.
<laughs>
Oh.
Laki niya na, oh.
Laki ng isa.
Siguro nilaglag doon sa damuhan yung biwas. Wala ka ga?
Marami din pong nahuling bangus si na Adyaw.
Oh.
Saka yung si Dantunan, yung kuya ni Bayabas.
Hindi pa ito ilagay dun sa
Ganito kalaki. <laughs> Yeah. Mga buhay pa, honey.
Halika, halika.
Sisilid na po ni Adjaw sa plastic yung kanilang mga nahuling bangus.
Bakit na naman ikaw iyak na? Gutom ka na uli.
Ang dami po. <laughs> Siya. At ayaw mapabayaran. Huli pa ang inay. Ay, yan ang binibili nila. Picture mo, Ate Joy! Ate Joy, picture mo!
Lalagay na po sa plastic yung mga nahuli. Ito na lang po ilagay mo ha, para yung naka...
Oo, parang
Bit-bit na lang yung ano ah, yung nakatuhog na.
ba, mahirap palang mag-ano. <laughs> Ang dami po naming huli. Ang traffic sa ano.
Lagyan mo na sa plastic, kita ng ganyan.
Ha?
Lagyan mo na sa plastic.
Gano'n ka ganito?
Oh, sama mo na yung bawang sa plastic.
Yung nga isa mga lula, may ano. Yung malaki ang nahuli ko, yung lalabas naman. Ayan, ang dami na po. Oh. Oh, may nakakawala. Kaya tatanggalan mo yun ng tinik, ha? Ay, boneless. Ma!
Picture taking po.
Ay, pikit na yung kuya. Sabi ba Uy, tayo, tayo picture. Sabi pa ganyan. Ay, dali ate.
Mamay daw.
Elaine, pati ka sa ano? Joy, pati sa cellphone. Walang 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 gagalaw. Walang Yan po ang aming lahat. Ayaw pong pabayaran ni Ate Nels. Thank you, thank you.
Okay na po.
Thank you, Ate. Thank you.
Welcome po.
Salamat po sa fishing
Adi ka, Emma.
Kami po'y pauwi na. At may...
Thank you po. Ay, sa ano mo mo. Eto po, thank you po. Bigay na alimang ni Bossy at ni Ate Nel.
Ay, Jinky, tupiin mo na yun at papabili sa kuya.
Batay mo na si Angie. Hi, Angie! Darwin! Tsaka kay Dale! Family from Canada. Anak ni Ay. Thank you, Dale. Thank you po.
Welcome po.
Thank you. Kay Tali yan. Thank you. Sabay-sabay na. Thank you.
Sabay-sabay na po.
Ate, ano mo na nga, ayan, sa amin mo.
Uwi na po kami.
Ay pala.
Kayo mga hindi nagpatambay sana ni Jinky.
O, tara na.
Abay, bye-bye, Lola Ninang. Kami po ito.
Thank you po.
Bye-bye.
O, bye-bye na. Bye-bye.
Oo nga, oo nga, kayo.
Ano, November ito may pabinyag dito.
Bye-bye. Bye-bye. Thank you.
Ah, sige po.
Hindi kami nag-ano ngayong piyesta at gusto nung ama nito yung November na.
Thank you lagi.
Ah, sige po. Ah.
Ay kami, ay ang piyesta namin ay sa twenty-seven ito.
Oo nga, November. Punta tayo doon.
Sige, oo.
November. Kaya June kasi sunod-sunod ang ano.
Mm.
Oo, okasyon.
Kaya November ate punta tayo doon. Sa
Sige.
Kaya gusto nung ama nito na di dito.
Batangas. Oo nga.
Bye-bye po.
Sige po.
Bye-bye.
<laughs>
Ah, ingat kayo, Tiya.
Bye-bye!
Hoy, umayos ka naman.
Bye, say bye-bye. Say thank you. Bye, everyone. Bye, Dad. Bye, Dad. Ano na? Hawakan na.
Ano, tayo na rin. <laughs>
Alina kayo, thank you.
Sige po.
Ayun na.
Akala ko may tao eh.
Maganda ang tugtog ko.
Tita Jaw. <laughs> Ako taward.
Ito, ah, Jaw, mura yan. Yan ba ang dalawa ah? Ayan, oh, ating sungkitin.
Huwag na ate.
Wag na.
Hmm, tama na ate.
Ayan po, bali, uwi ang time na. Kami po ipabalik na sa bahay. Salamat po ulit sa mga tiyahin po ni Bossing, sa amin pong mga kamag-anak na sila po simula pa noon hanggang ngayon ay talagang pag umuwi po ng probinsya ay hindi pwedeng hindi po kami dadalawin. Hindi pwedeng hindi po kami bibisitahin. At talaga naman pong bihira lang din magkita-kita, bihira lang magkasama-sama. Ayan at teka. <laughs> Ayan po at bali hanggang dito na lamang muna po ulit itong aking vlog. At muli, maraming maraming salamat po ulit sa inyong lahat sa walang sawang pagsuporta at panonood. Mag-ingat po tayo palagi at God bless po sa inyong lahat.